Kumusta, mga taga-subaybay ng Passagem de Jesus Channel? Maligayang pagdating sa aming espasyong pang-edukasyon kung saan kami nagbabahagi ng mga kwento at turo tungkol kay Hesukristo. Ang aming layunin ay ihatid ang iyong mensahe ng malinaw at nagbibigay inspirasyon. Mag-subscribe at i-on ang magi.
Panoorin sina Lucifer at Satanas na bumalik sa kanilang sariling bayan. Kumusta, mahal na mga manonood? Sa video ngayon, tutuklasin natin ang isang nakakaintriga at, sa parehong oras, nakakatakot na paksa, ang pagbabalik nina Lucifer at Satanas sa kanilang sariling bayan. Madalas nalilito, sina Lucifer at Satanas ay mga figura na may malaking bigat sa tradisyong Kristiyano. Si Lucifer, ang nahulog na anghel, at si Satanas, ang kalaban ng Diyos, ay may magkakaugnay ngunit magkakaibang mga kasaysayan. Sa video na ito, susuriin natin ang lalim ng teolohiya at mitolohiya upang maunawaan ang pinagmulan ng mga figure na ito. Tuklasin natin ang mga talata sa Biblia na nagbabanggit kay Lucifer, ang anghel ng liwanag, na nahulog dahil sa kanyang pagmamataas at pagnanais na maging kapantay ng Diyos. Sa kabaligtaran, titingnan natin ang figura ni Satanas, na madalas na inilarawan bilang tagapag-akusa, manunukso, at kaaway ng bayan ng Diyos. Sa ating paglalakbay, tatalakayin natin kung paano inilalarawan ang mga figurang ito sa Biblia at sa iba pang tradisyon ng relihiyon, at kung ano ang ibig sabihin ng bumalik sa kanilang sariling bayan. Ang pananalitang ito ba ay nagpapahiwatig ng pagbabalik sa punto ng espiritual na pinagmulan o isang metapora para sa isang bagay na mas malaki? Ihanda ang iyong sarili para sa isang malalim at nagsisiwalat na pag-aaral na tiyak na magdadala ng mga bagong pananaw sa mga misteryosong nilalang na ito at ang kanilang papel sa espiritual na konteksto. Huwag kalimutang i-like, magkomento at ibahagi ang video na ito kung nakita mong kawili-wili ang nilalaman. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para hindi mo makaligtaan ang alinman sa aming mga susunod na video.
Kumusta, mahal na mga manonood? Salamat sa panonood. Ang iyong suporta ay mahalaga. Like, comment, and share para maipakalat ang aming mensahe. Mag-sign up at i-activate ang bell para wala kang makaligtaan. Manatili sa Diyos.